Hello po mga ka-NC at mga ka-welding, kumusta po? At welcome back po ulit sa ating YouTube channel. At muling nagbabalik ang inyong lingkod, Nick Odaelo, your trainer and facilitator for today. And this video mga ka-NC at mga ka-welding ay isi-share ko po sa inyo yung tinatawag na welding assessment criteria. So napaka-importante po mga ka-NC at mga ka-welding na alam natin in advance po yung criteria ng assessment ng welding po para po mapaghandaan natin pagdating po ng araw ng ating assessment. Pero bago po ang lahat, kung kayo po ay bago pa lang sa ating YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe at mag-bell all upang kayo po ay magiging updated po sa lahat po ng ating ina-upload. So ready na ba kayo mga ka-NC at mga ka-welding? Kung ready na kayo, samahan niyo ako at mag-usap tayo. So ano po ba yung welding assessment criteria? So ang welding assessment criteria mga ka-NC na tinutukoy ko po ngayon ay yun pong criteria na sinusunod po ng ating mga assessor during po sa ating actual na pag-perform sa ating mga project during sa ating assessment. At alam naman natin mga ka-NC na meron po tayong tatlong bagay na dapat ipasa during sa ating assessment. Yung tinatawag na written exam, oral exam, at saka yung actual na examination. Diba? At ngayon po ay isi-share ko po sa inyo yung criteria po na sinusunod po ng ating mga assessor during po sa ating actual na pag-perform sa ating mga project para ma-aware po tayo at ma-prepare po yung mga sarili natin in advance mga ka-NC at mga ka-welding sa ating national assessment. So ano po ba yung mga criteria na sinusunod o tinitingnan po ng ating mga assessor na kailangan nating ipasa? Unang-una mga ka-NC at mga ka-welding, ito pong tinatawag na penetration. So napaka-importante po talaga ng root penetration mga ka-NC at mga ka-welding. At meron po tayong kailangang ipasa sa ating root penetration. So marami pong mga ano dyan, mga welding defects na makikita. So kailangan nating ipasa sa welding code standard mga ka-NC at mga ka-welding yung ating penetration. Ang ibig kong sabihin, ang gusto ko pong ipaabot sa inyo mga ka-NC at mga ka-welding na Mag-practice tayo sa root penetration, no? Kung tingin natin sa sarili natin na talagang okay na yung penetration na pag-perform natin, na okay na, go na tayo dyan. Pero pagtingin natin mga ka-NC, kasi alam naman natin sa sarili natin yung performance natin, di ba? Pagtingin natin na parang malabo pa talaga na makapasar yung ating root penetration, so ang gawin natin, mag-practice po tayo ng mag-practice ng mag-practice para ma-season po tayo at ma-master po natin yung penetration. Kasi yan po yung number one at isa sa pinakamahalaga po na tinitignan po ng ating mga assessor. Pangalawa po mga ka-NC at mga ka-welding, ito pong tinatawag na weld capping, no? So sa weld capping natin, meron din tayong sinusunod dyan na welding code standard na sinusunod. So marami pong mga welding defects din na makikita po dyan sa ating weld capping. Kaya yun po ang ibig sabihin natin, pag alanganin din yung ating weld capping, so ang napaka inam na gawin natin, mag-practice din tayo, no? So i-practice natin yung ating weld capping hanggang sa tayo na po mismo magsabi sa sarili natin na ito okay na po. Okay na po itong pag-perform ko ng weld capping. Ibig sabihin, yung meron ka ng kumpiyansa sa sarili mo na ipakita yung weld capping sa assessor o sa assessment, no, mga ka-NC at mga ka-welding. Pero pagtingin nyo po na para malabo pa talaga yung weld capping natin, so yun po mga ka-NC, i-practice natin, ha, para maging prepare po tayo at magiging confident at malakas po yung kumpiyansa natin sa sarili natin na talagang pumasa tayo sa assessment kasi talagang prepare na prepare po tayo mga ka-NC. So dalawa po yung weld capping natin, second capping at saka third capping, yung tinatawag na final capping, no? At sa ating final capping mga ka-NC, <clears throat> isa sa tinitingnan din sa mga assessor natin, take note ha. So ginawa ko na to dati na vlog, pero ulitin ko sa pag-share sa inyo na meron pong allowable na excess yung ating weld beads, di ba? Yung sukat niya dapat hindi po talaga siya lalagpas sa 1/8 mga ka-NC at mga ka-welding, no? So ganun po mga ka-NC, yun po yung pangalawa. At yung pangatlo at panghuli mga ka-NC at mga ka-welding, ito pong tinatawag nating finished weldment visually acceptable, no? So ibig sabihin nito mga ka-NC at mga ka-welding, ito na po yung kinabuuhan po na project natin. Pag sabi po ni assessor na okay na po yan, pasado na po yung pag-perform mo, ibig sabihin pwede mo na po yung i-pass o i-turn over kay assessor. Pero take note mga ka-NC at mga ka-welding, bago mo po i-turn over o i-pass kay assessor yung project natin, so kailangan muna natin yung pagandahin at saka linisin mga ka-NC at mga ka-welding, no? Kunin natin yung mga spotters, yung mga arc strike, no? Linisin natin at saka yung slag mga ka-NC at mga ka-welding, talagang kunin natin yung mga slag doon sa ating weld beds. Talagang clear talaga mga ka-NC at mga ka-welding, no? Linisin natin yung ating tira o yung buong project natin mga ka-NC at mga ka-welding, at saka yung uniformities of beads mga ka-welding, no? Isa po yan sa tinitingnan ng ating mga assessor. So napaka-importante po talaga mga ka-NC, ha? Ulitin ko po, before natin i-pass, talagang make sure na malinis na at maganda na po yung project natin. So yun lang po mga ka-NC at mga ka-welding, no, na tips para po sa inyo para makapasa po tayo sa ating assessment. Ulitin ko po, yung root penetration, pangalawa, yung weld capping, at saka pangatlo o panghuli, yung tinatawag nating finished weldment visually acceptable. So yun po mga ka-welding at mga ka-NC, at sana po kayo po ay nasiyahan po sa ginawa nating video ngayon at kami po ay nakatulong sa inyo kahit sa simpleng bagay lang po. At ulitin ko po, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawa na pagsuporta po sa ating YouTube channel. Ha? Bye-bye!